Hello po mga kalaki, magandang umaga po at tara, mamigay tayo ng three digit lucky numbers po ngayon pong alas otso ng umaga. At syempre, ang inaabangan mo na marami nang nanalo, ibang bansa at Pilipinas, nais ko ngayong araw na to. Ikaw naman ang palarin sa three digit lucky numbers. I-rumble mo ah. Eto na po, sa India, nine two three, Philippines, seven one eight, Thailand, six six zero, Taiwan, nine four two, Malaysia, zero eight five, Dubai, three one two, Hong Kong, six nine six, Singapore, zero four nine, China, one eight three, Texas, two two seven, Israel, one three eight, Las Vegas, nine four four, Alaska, five three five, Saudi, zero one two, Japan, five three nine, Italy, seven eight eight, Germany, one eight six, Korea, two four zero, Greece, three three one, Canada, five two eight, Mexico, nine nine seven, Australia, seven one one, at New Zealand, three six six. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga three digit lucky numbers. Huy, irambol mo. Para pagka nabaliktad man, panalo pa rin tayo, pati yung two digit ha, pati yung four digit, irambol mo. Okay? Maliwanag ba? Good luck!